Problema mo ba ito sa post mo? Pag nagpo-post ka ba, ang content mo matagal bago lumabas? Reaction po yan o reaction sa wall ng mga followers mo and friends mo. Baka ito ang hindi mo pa alam. Dapat alamin mo po ang tamang oras at, o, at timing. Yes po, or days. Kung, kung isa kang content creator, dapat alam na alam mo to. Opo. Meron po tayong tamang oras at tamang araw sa pag-post ng ating content. According po kay Meta, ito yung araw na oras na madami ang nag-check-in o naglalagi sa kanilang Facebook. Facebook account, may idea ba ba kayo? Ito ang data ay galing kay Meta. Ito daw po ang pinaka-best time na pagpo-post ng ating content sa Facebook. Yes, galing po ito sa kanilang A I analysis dito sa Pilipinas at binabatay po yan sa working hours, working days, holidays at kung anumang factor or lifestyle natin mga Pinoy sa pag-Facebook. Opo. Bali po, Wednesday. Yes, Wednesday po, three P M Thursday and Friday naman po is one to four P M Saturday and Sunday is twelve P M to one P M Yan po ang best time to post. Yes po. Ang worst time naman po is Monday to Sunday, eight P M to eight A M. Napapansin niyo po, oras lang po at Monday at Tuesday lang po ang ala. Wala. Pero post doon sa dami na lahat yata ng tao ay ninety-five percent may cellphone at may data. Diba po, meron din, meron din silang, meron din silang internet sa bayan, sa mga kumpanya nila, sa mga working place nila. Kaya ba, kaya four, four hours to five hours lang po pagitan bago tayo mag-online sa Facebook ang, ang nakikita ko. Meron naman kasing silang mga data, lalo na pag nag-out sila ng five P M, di ba? Tapos six P M, nasa work or traffic pa lang nag-Facebook na. Kaya siguro di accurate po yung data na yan nabigay ni, ni A I dahil sa sobrang dami na gumagamit ng cellphones ngayon at nagka-Facebook. Outdated na siguro. Sa akin experience po, nagko-content kasi ako ng one to three subjects every day. Nililist ko po yon sa cellphone ko at binabalikan ko pag nagka-time na ako for research. Opo. Or kung anong mauna sa kanila. Lagi po ako nag-upload, not everyday ah, but always six to eight A M. Kasi po, yan ang time na gising ako at tahimik sa paligid ko. Opo. Kaya kung saan kayo komportable po sa place nyo para makagawa ng content, kung ano pang oras ang gawin, ang gawin yung content but not uploading. Opo. May tamang timing po. Upload nyo before ten A M ng araw-araw para yung mag-break or nag-lunch time ng relatives, friends nyo and followers nyo ay makikita nila yung content nyo sa wall nila. Opo. Yes. Ipa-push po yan para i-push ng ni A I ang bigger audience ng content nyo. Kaya kailangan natin muna mag-trigger at mag-react sa post natin ang ating close friends at relatives para mapunta sa ibang tao ang post natin. Yan po yung pag, ang yan po ang tips para dumami.
Una po nating isipin ang friends natin at o closer natin kung anong oras sila nag-Facebook. Katulad po yan, pero di ba? Ayan po kasi yung key at first engagement para makapasa sa A I recommendation system ni Meta ang post natin. Kaya po, alamin natin muna yung mga oras nila bago lagi sila nagpa-Facebook. Diba po? Ito. Kaya po, kaya po hindi po masyadong accurate yung bigay na data nila o yung mga oras na ganyan. Alam mo naman ang mga Pinoy, adik sa Facebook, gusto lagi Facebook, di ba? Yung mga walang ginagawa. Lalo na mga, um, mga tambay, di ba? Nakadata pa sila eh. Kaya po hindi masyadong accurate ang data na yan. Kaya post kayo ng post everyday. Opo. Huwag niyo na po intindihin yung oras niyan. Pero dyan po yung mga hit, yung mga date na binigay naman ni Meta, ayan po yung pinaka-hit or pinaka-best way. Yes, tama po naman yun. Kasi nandun lahat talaga ng tao, lahat namamahinga, nakauwi na sa bahay, pa-Facebook, chill-chill na lang bago mag-dinner, di ba po, ganun. Kaya po, isipin niyo rin po yun, maging busy ano tayo, uh, maging may idea tayo or magkaroon tayo ng konting research about just mga post na sa content. Opo. Ganun po. Opo. Sana po may nakuha kayong idea sa topic natin ngayon. Thank you po, no? Thank you po sa mga oras niya mga ka-nice one. Good morning, good afternoon, at good evening mga ka-nice one. See you on our next video po. Rules po natin, always be nice to everyone. Bye.